Mahigit limang milyong kabataan ang nasasadlak sa child labor ayon sa pinakahuling datos ng N S O o ng National Statistics Office. Kabilang na riyan ang mga batang nagtatrabaho sa ulingan sa Malabon. Pero ayon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, nagpapatupad na sila ng iba't ibang mga programa para tugunan ang problema. May report si Victoria Tulad.
Isang taon nang nagtatrabaho sa ulingang ito sa dumpsite sa Catmon, Malabon, ang trese anyos na si Alan. Kasama ang kaibigan niyang si Joel, onse anyos, nagde-deliver sila ng uling. Bilang panganay sa anim na magkakapatid, minabuti ni Alan na tumulong sa pamilya. Nagtatrabaho sa construction ang ama ni Alan. Wala namang hanap buhay ang kanyang ina. Malaking tulong na rin daw ang tig twenty o trenta pesos na ibinabayad sa kanila sa pagde-deliver ng uling. Bakit ka nagde-deliver ng uling?
Para po may pambaon.
Saan mo ginagamit yung twenty?
Binibigay.
No.
Sa mama ko.
Dahil parehong nag-aaral, nagde-deliver lang daw sila kapag nakauwi na mula paaralan o kaya ay kapag walang pasok. Noong una, hirap pa sila dahil sa nanunuot na alikabok ng uling.
Oo, nasasaktan po kasi tas napapasukan ng dumi sa ilong.
Oo.
Tas ano, sinisipon.
Mm. Inuu- inuubo rin ba?
Opo.
Tapos, ngayon?
Hindi na, hindi na. Nasanay na.
Kapag ganitong bagong hango yung uling, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga residente na kumita. Gaya na lamang ng mga ating ito, ang ginagawa nila ay nire-repack nila yung isang sako ng uling at inilalagay sa mga plastic na ito para ibenta sa iba't ibang tindahan. Ang karaniwang kinikita raw nila kada sako ay forty pesos. Pero pagkatapos niyan, kailangan pa nila maghintay ng tatlo hanggang limang araw dahil ganito raw katagal bago matapos yung pagsusunog ng kahoy para gawing uling. Base sa National Statistics Office Survey noong twenty eleven, nasa five point five milyong mga kabataan ang nasasadlak sa child labor sa Pilipinas. Sila ay yung mga edad lima hanggang labimpito. Para matugunan ito, pinaigting pa raw ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Maging ang Department of Labor and Employment o DOLE may programa laban sa child labor. Sa pamamagitan ng Help Me, gumawa ng livelihood program sa mahihirap na barangay. Binigyan din umano ng health and education support ang mga bata. Pero sina Alan at Joel, wala raw nararamdamang tulong. Sa murang edad, napipilitan pa rin silang magbanat ng buto para sa pamilya. Kaya nga sana, hindi raw ipasara ang ulingan. Ayon kasi sa kapitan ng Barangay Catmon, labag sa City Ordinance ang pagkakaroon ng ulingan. Pero dahil may permit daw na ipinakita ang mga residente mula sa D E N R o Department of Environment and Natural Resources, walang magawa ang lokal na pamahalaan.
Sa lungsod doon ng Malabon, sa kanang barangay, nalilito tuloy.
Pero nag-seek na po ba kayo ng clarification, sir, sa D E N R?
Wala ho kaming ano eh. Nagbigay ho kami ng sulat, kaya lang ano po, hanggang ngayon wala silang response doon eh.
Sinubukang kunin ng G M A News ang panig ng D E N R. Ayon sa aming mga nakausap, ang CENRO o Community Environment and Natural Resources Office ang nagbibigay ng permit. Pero walang sumasagot sa kanilang opisina. Sa ngayon, tuloy lang sa paggawa ng uling ang mga taga-barangay Catmon. Tuloy lang din sa pagda-deliver nito sina Alan at Joel. Kahit daw mahirap at delikado ang kanilang ginagawa, mas mabuti na ito kaysa sa wala. Victoria Tulad, G M A News.